Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens, isang mabait na anak, pinalaki ng mabuting pamilya at galing sa responsable at magalang na magulang. Yan si Pablo kung saan maayos at mabuti ang pagpapalaki sa kanya ng kanyang mga magulang. Ito nga bilang pasasalamat bilang isang anak sa kanyang ina, niregaluhan niya ito ng kotse, of course, bagong car. At laking pasasalamat ni Pablo sa mga eighteens dahil walang sawang sumusuporta sa kanya at sinukli niya ito sa kanyang ina na nagpapalaki sa kanya ng mabuti at responsable. May mga larawan tayo ditong pa-update kung saan masayang masaya at nagsalo-salo ang pamilya ni Pablo dahil malapit ang Pasko. Kaya naman maligayang Pasko sa inyong lahat dyan at uh, maraming salamat sa pagpatuloy uh, na pagsuporta sa aking channel. Yun nga guys, talagang uh, mabuting anak si Pablo, binigyan niya ng car at uh, nagpasaya siya sa kanyang pamilya.